Nakita niyo yung in-screenshot kong title ng uh, one P H na news? De La Rosa to file motion on Senate's willingness to continue V P Sara impeach trial. Yan ha. <laughs> News in Views, July eleven, twenty twenty-five. So kahapon. Sabi ni Bato de la Rosa, nag-press con pa yan ha. Pag-resume daw ng kanilang sesyon ng Senado, hmm? Uh, sabi ni Bato, magpa-file siya ng motion, i-questionin niya, i-questionin niya tungkol yung tungkol sa willingness ng twentieth Congress Senate na ipagpatuloy ang impeachment trial. So kumbaga, magmo-motion siya, magmo-motion siya, i-questionin niya kung ito bang twentieth Congress na Senado, kasi yung nakaraang Senado, ano yon, ninetieth Congress na Senate. Itong twentieth Congress na Senate, gusto niya daw questionin kung itutuloy pa ba ang impeachment trial ni Sara. So parang sa madaling sabi, si Bato de la Rosa, i-questionin niya sa pamamagitan ng isang motion kung may jurisdiction ba itong twentieth Congress na Senado tungkol sa impeachment ni Sara. Actually, yan na yung lumang issue ng mga crossover, crossover, yung magko-crossover ba, tatawid ba sa twentieth Congress Senate na uh, uh, yung mga yung uh, impeachment na nasimulan noong ninetieth Congress na Senate? <laughs> Yan. Yan yung gusto daw questionin ni Bato pag upo niya. Uh, pag ano, pag session nila, ah, kasi magsisimula sila ng session. Mga ano na yan, uh, July twenty-nine na yan. Bakit ko sinasabi na grabing katangahan? Unang-una, kung ikaw senador, ang trabaho mo, magkanda ka ng sarili mong research. Magkanda ka ng sarili mong research. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan, trabaho mo yan bilang senador. Okay, hindi ka abogado. Hmm, hindi siya abogado si Bato. Ah, pero senador ka. So, ang tanong, magko-crossover ba sa sunod na Senado ng twentieth Congress na Senate yung usapin ng impeachment na i-final originally sa nineteenth Congress Senate? Anong sagot diyan? Ang dapat na sumagot niyan, ikaw bilang Senator Judge. <laughs> Di ba? Ikaw na Senator Judge ang dapat sumagot niyan. Oh, kaya tanga si Bato kasi bakit pa siya magmo-motion ng ganyan? Di ba? Hindi niya ba alam ang sagot diyan sa bagay na yan? Siya, on his own, bilang senador, dapat may sagot siya sa tanong na yan. <laughs> Bakit magmo-motion ka pa para itanong yan? Ikaw nga dapat ang ano eh, ikaw nga dapat ang tanungin niya ng bagay na yan. Ikaw bilang senator judge, alam mo na yung issue na yan ay pwedeng erase o pwedeng questionin. Ha?
Ngayon, ikaw bilang senador, kung hindi ka man lawyer, di pag-aralan mo yan. Ano nga ba talaga? Magko-crossover ba sa amin na, na twentieth Congress Senate, yung issue na yan? Nasimulan yung impeachment nineteenth Congress Senate. Tatawid ba ito sa amin sa twentieth Congress Senate? Kung ikaw bilang senador, anong gagawin mo? Oo nga. Sige nga, pag-aralan ko nga yung question na yan. Tanungin ko nga yung mga abogadong, ano. Siyempre, mayroon kang staff na abogado. Tatanungin mong staff mong abogado, i-brief mo nga ako. Ano bang masasabi natin dito sa question na to? Kasi pag didibatihan yan, i-brief mo nga ako. Yun. Ibig sabihin, ikaw bilang senador, hindi ka abogado, alam mong i-raise yung issue na yan, di ang tanungin, ang sagot, ang ano gawin mo dyan, mag-research ka. Magpa-brief ka sa abogado mo. Kasi bilang senador, mayroon ka namang staff na abogado eh. Di ba? Oo. Magpa-brief ka sa kanya. Sige nga, i-brief mo nga ako. Kasi pag nagdebate dyan, pag nag ano dyan, magiging question yan, tatanungin kami niyan. Kailangan makidiskusyonan ako dyan. Ibig sabihin, ah, ikaw bilang senator judge, homework mo yan. Homework mo yan, trabaho mo yan. Mag-research ka tungkol sa issue na yan. Bakit grabing katangahan? Yun na nga, bilang senador, trabaho mo yan, mag-research. Ngayon, bakit naman grabing, grabing kagarapalan? Bakit grabing kagarapalan? Ay, garapal ka. Senator judge ka, ikaw ang magki-question yan. Dapat ang mag-question yan yung defense. Di ba? Ang dapat na mag-question yan, yung defense. Yung mga abogado ni Sara, dapat mag-question yan. Sasabihin ng mga abogado ni Sara, ah, may we inquire from this uh, honorable impeachment court? Oh? Ah, in, ano, yung issue nga ng crossover. Ah, ang magre-raise ng issue na yan, yung mga abogado ni Sara, yung defense team ni Sara. Kung ikaw senator judge ka, huwag kang mag-raise ng issue na yan. Kayo ang tatanungin ng defense team ni Sara ng issue na yan. <laughs> Kaya, bakit ko nasabing garapal? Eh, garapal ka naman ng makasara Duterte. Bakit garapal ka? Bakit ikaw ang nagre-raise ng issue na yan? It's not your job as senator judge to raise that issue. Ha? You should let the defense team to raise that issue. Garapal ka naman. Senator judge ka. Masyado mo namang pinapakita, nakakampi ka ni Sara, ikaw pang nag-raise ng issue na yan. <laughs> Di ba? Nakukuha niyo mga kabunyog ang title ko? Bakit grabe talaga ang katangahan at kagarapalan ni Bato? <laughs> Ha? Di ba? Ay grabe. Ito na yung sinasabi ni ni Senator Lacson. Kung pwede naman, ang mga kapwa ko senador, wag naman kayong magsasalita ng mga bagay na yan. Nakakahiya naman. Senator judge tayo, kayo pa ang nagre-raise ng issue na yan. Maaalala nyo na noong nineteenth Congress Senate pa, noong naka twenty nineteen Congress Senate, si Bato pa ang nag-file ng motion to dismiss.
Di ba? Feeling siyang abogado ni Sara. Eksakto, Helen Almario. Hindi siya abogado ni Sara. Senator judge siya. Masyado ka nga namang garapal kung ikaw na ang nag-aabogado kay Sara. Di ba? Grabing kagarapalan. Ginawa niya na yan noong June. Noong June twenty, yung June uh, nine, ten, eleven. On June eleven, nag-motion si Bato. Nag-motion siya ng motion to dismiss. Pwede ba yun? Senator judge ka, ikaw pa ang nagmo-motion to dismiss? Di ba? Kaya nga maraming nag-react doon kay Bato eh. Sabi nga ni Senator Judge uh, Lacson, please naman, tayo naman ng mga senator judges, let's act as ano, as senator judge. Maging maging ano naman tayo, mahiya naman tayo sa mga sarili natin. Di ba? Mahiya naman tayo, senator judge tayo. Kaya nga sa punto na yan, parang mas matalino pa naman si Lito Lapid sa kanila eh. Bakit? At least si Lito Lapid hindi nagsasalita. <laughs> At least si Lito Lapid hindi nagsasalita. Siguro, dahil wala namang alam si Lito Lapid, pero at least hindi naman, siguro iniisip din ni Lito Lapid na kahit papaano senator judge ako, hindi ako dapat magsabi ng nararamdaman ko. <laughs> Di ba? Di ba? Bakit senator judge ka, ikaw pang magre-raise ng motion na yan? Kasi sabi ni Bato ha, pag, pag uh, balik ng session ng Senado, i-raise niya daw yung issue na yan. <laughs> Grabing kagarapalan. Abogado ka ba ni Sara Bato? Senator judge ka. Ginawa mo na yan noong June eleven, nag-motion to dismiss ka na. Yun, grabe ng kagarapalan yun. <laughs> Di ba? Ngayon na naman, magmo-motion na naman daw siya. Tatanungin niya daw yung, kapwa, yung Senado kung dapat bang mag-crossover sa twentieth Congress na Senado ang issue ng impeachment ni Sara. Pag-uusapan ba yung issue na yan sa twentieth Congress Senate? Yes. Pero ang dapat na mag-raise ng issue na yan, unang motion na yan, ay yung defense, hindi si Bato. Kasi senator yan siya. So grabing kagarapalan niya. <laughs> Grabing kagarapalan.
You are lying. Come again, sir? You are lying.